Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Senior citizen na kumakayod pa rin bilang sapatero, sinaluduhan ng mga netizen. Labing walong biik natanggap ng isang debutant mula sa Sariaya, Quezon. Effort ng isang lalaki para sa kanyang girlfriend, kinaaliwan online. Happy monthsary greeting, pinatarpaulin pa. sixty-nine-year-old fashion designer na kandidata sa Miss Universe Philippines Q C Crown, usap-usapan online. At D L S U Dasmariñas nag-aalok na rin ng elective ukol kay Taylor Swift, SpongeBob at K-pop. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, pagkayod ni Mang Fred. Karamihan sa atin kapag ang edad ay nasa setenta na, tumitigil na sa pagtatrabaho upang magretiro at mas ibaling na ang oras sa kanilang pamilya. Pero ang setenta y otso anyos na si Mang Fred mula Rizal patuloy pa rin sa pagbabanat ng buto bilang sapatero para may pantustos sa pang-araw-araw. Kaya naman ang mga residente sa kanilang lugar na kanya nang napagsilbihan, hangang-hanga sa pagsisikap at tiyagang ipinapakita ng senior citizen. Ang kwento ni Mang Fred tutukan sa trending report ni Pamela Adriano.
Pagkukumpuni ng sirang payong at sapatos, yan ang pinagkakaabalahan magpahanggang ngayon ng sesenta y otso anyos na si Mang Fred mula Rizal. Ang mga litratong ito ay ibinahagi ng netizen na si Genesis Wilson Bias, isang registered nurse. Pagkukwento niya, bata pa lamang daw siya ay madalas niya nang makita si Mang Fred sa kanilang lugar. Bisikleta raw ang laging kasakasama ng matanda sa kanyang pagkukumpuni ng mga sirang sapatos at payong.
Ayon pa sa ilang mga residente sa kanilang lugar, dati rin daw nagtitinda ng ice cream si Mang Fred. Noong araw daw na ito ay nagpagawa si Genesis ng kanyang sirang sapatos sa matanda. Sinabi raw nito kay Mang Fred kung gaano ito katyaga sa kanyang pagtatrabaho. Sagot naman daw ng sapatero, kailangan para may pambili ng bigas. Maraming netizens din ang nagpatunay sa pagsisikap at pagtitiyaga sa trabaho ni Mang Fred. Pagbabahagi ng ilan, tunay na masipag magtrabaho ang matanda at higit sa lahat ay hindi raw nila makakalimutan ang kabutihan nito. Ayon pa sa isang nagkomento, suki rin daw sila ni Mang Fred. Tunay raw na mabait ang matanda at hindi nagpepresyo ng mataas sa kanyang mga customer. Saludo raw ito kay Mang Fred dahil lumalaban ito ng patas sa buhay. Biyaya naman ang turing ni Genesis kay Mang Fred dahil mas nakita niya raw ang halaga ng buhay niya noon at kung ano ang simpleng buhay na meron nito ngayon.
Sa ating next trending topic, eighteen piglets sa debut. Iba-iba na talaga ang mga pakulo ngayon na para gawing espesyal ang pagdiriwang ng eighteenth birthday ng isang dalaga. Dahil ika nga nila, pinto ito tungo sa early adulthood ng isang babae. Nariyan ang eighteen roses, eighteen treasures, eighteen candles at meron pa ngang eighteen blue bills. Pero isa na siguro sa pinakapraktikal na version ng pagdiwang ng kanyang ikalabing walong kaarawan ang debutant na ito mula Quezon. Imbis kasi na regular na mga regalo gaya ng bag, damit o mga makeup, eighteen na biik, eighteen grower, eighteen breeder, eighteen finisher at eighteen star grow ang natanggap ng celebrant. Ang piggery set ng debutant silipin sa trending report ni Millie Borja.
Maituturing na mahalagang yugto sa buhay ng isang babae ang pagdiriwang ng kanyang ikalabing walong taong kaarawan o ang tinatawag na debut celebration. Kanya-kanya rin siyempre ng paraan kung paano ito ipinagdiriwang. Pwedeng simple lang at maaari rin namang engrande. Pero kakaibang naging pakulo sa debut ng isang celebrant na ito dahil imbis na makatanggap ng mga tipikal na regalo gaya ng bag, damit, alahas o anumang gamit, ang mga regalong ibinigay rito ay eighteen starter, eighteen grower, eighteen Viepro, eighteen breeder, eighteen finisher, eighteen star grower at syempre hindi mawawala ang eighteen biik para makompleto na ang tila piggery set na inihandog sa dalaga. Siya ay kinilala bilang si Antoinette, ang celebrant na may not your ordinary eighteenth birthday dahil sa mga natanggap na regalo mula sa kanyang mga bisita.
Ayon sa organizer ng debut, ang kakaibang pakulo ay ideya mismo ni Antoinette. At tila may nabuo pang kasunduan sa pagitan nito at kanyang bisita dahil sa oras na napalaki at nanganak na ang mga biik, magbibigay ng dalawa ang debutante sa mga individual na kabilang sa nagregalo ng biik sa kanyang kaarawan.
Sa ating next viral story, pina-tarpaulin yarn, kaway-kaway naman sa mga may nobyo at nobya dyan. Hanggang saan ninyo kayang ipakita ang pagmamahal sa inyong special someone? Itong binata kasi mula General Trias sa Cavite, ibang level ang effort. Paano ba naman kasi itong si Chester nagpagawa ng tarpaulin para sa nobyang si Yunita para sa kanilang second monthsary? Ang tarpaulin ating silipin sa trending report ni Liway Abbas.
Sakto at isang buwan na lang ay Valentine's Day na. May naisip ka na bang regalo o pakulo para sa iyong special someone? Nakaredy na ba ang mga Valentine's Day gift niyo dyan para sa inyong girlfriend o boyfriend? At kung effort ang pag-uusapan, marahil ay pwede kayong humingi ng tips sa binatang ito mula sa General Trias, Cavite. Dahil itong si Chester, nag-viral lang naman online matapos niyang ipatarpaulin ang monthsary greeting para sa kanyang girlfriend na si Unita Jean. Sa tarpaulin, makikita ang picture ng dalaga habang may nakalagay na Happy Second Monthsary at may hashtag Santa Clara Meets Pascamuan pa dahil ang magnobyo at magnobya bahagi pala ng sangguniang kabataan sa kani-kanilang mga barangay. Saad ni Chester, sa paggawaan ng tarpaulin sila muling nagkita ng kanyang nobya noong sabay silang kumandidato para sa barangay and sangguniang kabataan elections noong nakaraang taon. Pero taong twenty sixteen pa lang pala ay na-in love na si Charles kay Unita.
Sa ating next trending story, sizzling at sixty-nine. Kamakailan lang gumawa ng ingay sa social media ang anunsyo ng Miss Universe Philippines Quezon City. Ang isa kasi sa labing limang kandidata para sa pinag-aagawang korona, senior citizen na. Bagay na ikinatuwa ng marami. Ngunit nagpataas din sa kilay ng ilang netizens. Ito ay kasunod ng pagtanggal ng age restriction ng Miss Universe Organization sa mga magiging kandidata nito simula ngayong twenty twenty-four. Ang kabugerang M U P H Q Z candidate na si Jocelyn Cubales, kilalanin dito sa trending report ni Arnold Herrera.
This mother is mothering. Photoshoot pa lang, pasabog na! Mainit na usapin ngayon sa social media ang post ng Miss Universe Philippines Quezon City kung saan ipinakilala nila ang labinlimang kandidatang maglalaban-laban para sa korona. Ang isa kasi sa kanila, agaw eksena dahil siya ay isang senior citizen. Siya si Jocelyn Cubales, isang fashion designer, at sa edad na sixty-nine, naniniwala siya na maraming matututunan ang mga kabataan sa kanyang tapang at mga karanasan sa buhay. Sa katunayan, hindi ito ang unang beses na sumabak siya sa pageant dahil sumali na rin siya noon sa Missus South Asia for Missus Universe noong twenty seventeen kung saan nagkamit siya ng Mother of the Universe Special Award dahil sa kanyang adbokasiya para sa mga bata at kababaihan. Samantala sa social media, hati naman ang opinyon ng mga netizen. May mga natuwa sa pagsali ni Jocelyn dahil sa pag-promote daw nito ng inclusivity, pero meron din namang hindi natuwa rito. Anila, lumipas na ang panahon niya at dapat na siyang magparaya sa mga mas nakababata sa kanya. Matatanda ang formal nang inalis ni Miss Universe President Anne Jakrajutatip ang age restrictions para sa mga kandidata ng Miss Universe simula twenty twenty-four. Ang mananalo sa beauty pageant ay siyang magiging pambato ng Quezon City para sa Miss Universe Philippines pageant para naman sa pagkakataong maibalik sa Pilipinas ang Miss Universe crown.
At para sa huling trending balita, good news sa mga Pinoy Swiftie. Isang paaralan kasi sa Dasmariñas ang nag-aalok na rin ng elective ukol sa pop superstar na si Taylor Swift. Pero maliban sa award-winning singer-songwriter, mayroon ding pag-aaral ukol sa paboritong cartoon character na si SpongeBob, maging sa kinahuhumalingang mundo ng K-pop at K-drama. Narito ang trending report ni Angelica Cosme.
Kaway-kaway sa Filipino Swifties! Nag-aalok na rin kasi ng elective ukol kay pop superstar Taylor Swift ang De La Salle University Dasmariñas Senior High School at tatawagin itong Speak Now Taylor's Version, The Musical Artistry of Taylor Swift Elective. Pero maliban sa American singer-songwriter, mayroon ding pag-aaral ukol sa sikat na cartoon character na si SpongeBob. Gayon din sa kinahuhumalingang mundo ng K-pop at K-drama. At mayroon ding tungkol sa biking and cats. Sa post ng paaralan, nakasaad ditong inaalok nila ang mga nasabing elective sa ikalawang semestre. Magunita na nito lang ding Enero unang nag-anunsyo ang University of the Philippines College of Mass Communication na magkakaroon sila ng kursong Celebrity Studies, Taylor Swift in Focus sa ilalim ng Special Topics in Broadcasting. Nakatutok nila ang kurso sa malalimang pag-unawa sa music, pagsusulat ng lyrics, at impluwensya ng mga awit sa politika, kultura at sa iba pang bagay na may kaugnayan kay Taylor.
Una nang inialok ang naturang kurso sa mga unibersidad sa ibang bansa tulad ng Stanford University, New York University, Harvard University, University of Texas at Ghent University sa Belgium.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating debutant na nakatanggap ng isang piggery showcase. O di ba, pangkabuhayan agad? Kaya naman nakakatuwa, di po ba? Dahil mukhang mature for her age na itong debutant na ito. eighteen years old pa lang, eh talagang hiningi naman na po niya sa mga a-attend at magririgalo sa kanyang eighteenth birthday. Ayan, ay isang mga o isang package para makatulong sa kanyang pamilya. O di naman po kaya ay uh, matuto siya na magnegosyo. O di ba, piggery nga ang pinili eh. Nakakatuwa po talaga mga ganitong kabataan, di po ba, responsable na mag-isip. At syempre sa tingin ko malayo ang mararating nito. Sa halip po kasi na uh, kahino o, o kumbaga eh, maging uh, mas gusto niya, ano po, hingiin niya yung mga usual na hinihingi ng mga kabataan na kasing age niya, katulad ng mga bags, sapatos, makeup at kung ano-ano. Aba, eh mukhang future na niya talagang iniisip niya. Kaya naman sa mga kabataan dyan, bakit di nyo gayahin itong debutant na ito at ma-inspire po tayo sa kanyang eighteenth birthday. O di ba, napakagandang starter pack nga naman ito at talagang magsisimula na nga ang kanyang adulthood. Dahil nga po eighteen years old na po siya, kailangan din naman po kahit papaano ay magseryoso na po sa buhay at magplano na rin ng mabuti. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Ow-Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.